Good morning mga boss. Welcome back po sa aking channel. Uh, ngayon po nandito po kayo sa site. Ayan o. Sa bunkhouse namin. Ngayon po, uh, gagawa tayo ng basic na tutorial kung paano basahin yung uh, plano. Ito po yung hawak nating plano. Tingnan natin yung table of content kasi dyan po tayo mag-umpisa. Una po mga boss, tingnan natin kung pirmado rin o hindi yung mga architect o inhenyero. Yan po, may pirman. Kitang kita po mga boss yung mga pirma nila. Means aprobado na yan, pwede nang trabahuin. Ayan. Ito pala may apat na packages. Ayan o. Structural, ay architectural, structural, plumbing, at saka electrical. Pero dito tayo sa structural plan kasi andun na yung mga schedule ng mga vertical bars at ties. Ayan po yung footing. Doon po nakalagay yung um, yung poste. Walong piraso, sixteen millimeters. Ayan o, nakasulat eight sixteen millimeter vertical bars with ten millimeter ties. Ayan po yung spacing niya. one fifty millimeters, five one hundred millimeters, rest one hundred fifty millimeters. Dali lang sundan to mga boss. Uh, kaya kahit labor tayo, dapat din natin malaman to para kahit wala yung head o saka si foreman, pwede tuloy pa rin ang trabaho. Yan lang po mga boss.
Paano natin hanapin yung F two C two at yung F one C one mga boss? Ayan po mga boss, nakikita nyo yung letra A. Nandyan po yung F one, ay F two C two sa taas. Ayan mga boss. Ayan po yung footing two at column two. Ayan po, nasa gitna po yung F one C one. Importante rin mga boss, tingnan natin yung general notes, yung mga standard, yung loading, dead load, live load, saka yung wind load. Hindi po nakalagay yung uh, extra load kasi hindi maiwasan yun eh. Nakalagay lahat dyan yung kilonewton at saka kilopascal. Sana po mga boss, nakatulong po itong basic tutorial sa mga gustong matuto. Kayo din mga boss, mag-share din kayo. At kung bago ka pala sa aking channel, please pakisubscribe at mag-like at mag-comment din kayo. At, at hindi kalimutan din mag-pindutin yung notification bell at i-click yung all para updated po kayo sa mga susunod kong video. Salamat po.